Dito na ako sa isang gago ko mga kapobre. Yun. Dubla. Ito, mayroon akong hinila ito. At ito, kinain na naman itong isa. Ay, dalawang piraso kumain. Ito. Ay, salamat naman, nahawakan ko yung isa. Kumain lang ito sa... Ito. Kinain yung mata sa dawi ko. Oh, buti na lang, nahawakan ko. Ay, samba mga kapobre. Isang hila, dalawang piraso. <laughs> Ito, maliit-liit lang ito. Mas malaki pa naman yung kumain lang sa mata ng isa. Buti na lang nahawakan ko. Swerte na rin, swerte. <laughs> Nakarating ko lang dito. <clears throat> Sana mayroon pa kumain ito isa. Sira-sira na yung pain. Okay na rin ito. Ah, ah, kainin pa yan. Tatlong piraso. Ay, mayroon pa. <laughs> Liit din, maliit. Pero okay na rin. <coughs> Maliit-liit konti. Okay na rin itong ganito kalalaki. Basta marami. Sana mayroon pa yung isa kumain. Mayroon pa, mayroon pa. Ay, wala. Wala mo kumain. Balikan ko muna mga kapobre. Ang layo ko na. Lakas na ako sa dagat. Layo na. Dito na ako. Ay. Sana mayroon pang laman.
<clears throat> Apat lang yata laman dito ah. Wala naman kumain. Wala na nga. Wala na kumain mga kapobre. Hanggang dito na lang mga friends. Thank you for watching.